Habang relax na relax lamang itong mga taga-French Literature Department, kabaliktaran naman dito sa panig ni Seungbin gayong ang tingin ng ating bida sa kabilang grupo ay animoy hindi daw mga estudyante, kundi mga pro player. Maging si Lee Dong-soo, medyo nababahala rin dahil ayon sa kanyang nasagap na balita ay nagpalit ang kabilang panig ng mga estudyante. At ang nasa likod naman niyang si Long Hair, sinasabing kapareho daw niya ang kabila na may balbas. Maya-maya pa maaga dumating ang mga taga-suporta ng Literature Department, ang babaeng nakapostahan ni Kim Miso at masigasig nito isinisigaw ang kanilang matinding pagsuporta dito kay Joe Luis, ang captain ball ng section na ito. Bilang tugon naman, ipinangako nitong si Joe Luis na sisiguraduhin daw niyang maipapanalo ang tugmaan. Kaya naman, mas lalo pa niyang napatili ang mga babae. Subalit sa mga ilang sandali pa, napukaw ang kanyang atensyon sa mga magagandang dilag na sina Shin Aisol, Hong Danbi, at ang batang-bata na si Nana Hyun. Sa panig mismo nitong tatlong magagandang dilag, na kung saan kasalukuyan ay tinatanong ni Nana si Danbi kung ano raw ba ang kanilang napag-usapan kanina ni Assistant Teacher Kim, at kung bakit biglaan na lamang itong humiwalay sa kanila. Sagot ni Danbi ayon sa paalam sa kanya ni Kim Miso, meron pa daw siyang mga pending na gagawin, kaya naman nagpaalam siyang tatapusin niya muna ito. Sabay din ito ay may nakitang isang bagay si Danbi sa ulo ni Nana Hyun, kaya't sinabihan niya ito na huwag munang gumalaw, at hindi naman nakalimutan ni Nana na magpasalamat sa mapagpawang gawa ni Danbi. Subalit lingid sa tatlong babaeng ito, wala silang kaalam-alam na pinagpapantasyahan na sila nitong Cindy Joe Luis, kasama ng iba pa nitong mga kagrupo. Wika nga nitong si Joe, alinman daw sa tatlong babae, ay napakahusay na gawin ina ng kanyang magiging anak. Habang pinapanigan ng nasa kanang lalaki si Aisol, ang nasa kaliwa naman ay nabibighani sa babaeng nakatali ang buhok na si Nana Hyun. Samantala, ayon kay Joe, binanggit niyang mga tropa, wala akong pakialam sa mga sinasabi niyo, basta ang isa na nasa gitna ay akin. Habang pinagpapantasyahan ng mga taga-literature department ang mga babae ng ating bida, kahit itong mga kanyang ka-teammates, lalo na ang dalawang mapagprotestang lalaki ay labis rin na nabighani sa tatlong babae. Pati na rin itong si Lee Dong-soo, halos hindi rin makapaniwala na ang napakagandang binibini ay roommate pala daw ni Seungbin, at ang bagay na iyon ay hindi na itinanggi pa nito. Sinabi naman ni Long Hair, nagseselos ako sa'yo Brad, at mukhang kailangan nating ipakita ang ating cool side upang hindi naman nakakahiya. Gayong naririto nga si Danbi upang manood ng sport festival, pinaalalahanan ni Lee Dong-soo si Seungbin na sana naman daw ay hindi mawala ang focus nito sa kanilang pakikipagtugma. Sa sumunod na eksena, nag-start na ang game mula sa paghagis ng bola sa ere, ngunit kaagad na napunta sa kamay ni Joe ang bola, na mahusay niya itong idine-dribble.
Bagaman pinagtatluhan na siya ng bantay, ngunit sa husay ni Joe walang kahirap-hirap niyang nalusutan ang tatlong dumedepensa. Sa unahang bahagi, nakapwesto si Seungbin, kaya naman inutusan siyang e-block ito bago pa man makapagbitaw. Sa loob-loob ni Seungbin habang mabilis na dumarating sa kanyang panig si Joe, palihim niyang sinabing ang dapat lamang gawin ay sundan ang paggalaw ng kalaban. Subalit itong si Joe, bakas dito na basic lamang niyang malalampasan ang ating bida, at patuloy lamang rin siyang sumusugod sa kung saan nakatayo si Seungbin. At nang halos magkabanggaan na silang dalawa, nagulantang itong ating bida, dahil sa mabilis nag-split position si Joe Luis na walang kahirap-hirap nga niya itong nalampasan. At dahil sa pangyayaring iyon, napakalinis ng pagbitaw ng bola ni Joe gayong ang lahat ng depensa ay mabilis niyang iniwan sa likuran. Kaya naman, nang marating ng bola ang ring pasok na pasok ito, ni wala man lamang kasabit-sabit. Sa unang round, dahil sa walang hirap na nakapuntos itong mga taga-literature department, punong-puno ng pagkaganyak ang bawat isa sa mga ito, na halos tuyain na nila ang mahinang pangkat ng philosophy department. Sa panig naman nitong si Team Philosophy, hindi makapaniwala si Long Hair sa bilis kumilos ni Joe, at sinabi niya rin na kung ano raw kaya ang mayroon sa lalaking iyon. Si Seungbin naman, balisa nitong sinabi sa kanyang mga kagrupo, na sinasabi ko na diba sa inyo, hindi siya mag-aaral, gayong malaki ang kanyang pangangatawan at maging ang mga paggalaw na iyon. At tinanong rin niya, nakita niyo ba ang kanyang paghakbang? Gayunpaman, itong si Dongso, sa halip na panghinaan ng loob bagkus sinabihan niya ang lahat na huwag matakot, mag-focus lamang, at huwag mawalan ng pag-asa na magagawa pa rin nila itong mapagtagumpayan. Nang dahil sa kanyang pahayag, kahit paano, nabuhayan ng loob ang bawat isa. Subalit nang bumalik na sa laban, talagang nilalampaso ang philosophy department ng mga taga-literature department, gayong sunod-sunod ang pagpuntos nila Joe Luis, ni walang anumang magawang pagdepensa sila Seungbin. Dahil nga, lamang na lamang na ang French Literature Department, panay rin ang mga papuri ng mga kasama ni Joe sa kanya gayon din, sinasabi rin ng kanyang teammates na ipagpatuloy lamang nito ang kanyang mahusay na ginagawa. Sa panig nitong tatlong babae, habang umaalingawngaw sa buong paligid ang pagsigaw ng taga-suporta nila Joe, ito namang si Danbi inilabas ang kanyang cellphone upang kunan ng video ang nagaganap na laban. Habang nakapokus sa ating bida ang camera recorder ni Danbi, malinaw niyang nakikita ang tila malapit ng umiyak na si Seungbin dahil sa paglampaso sa kanila ng kanilang kalaban. Ngunit kahit ganito, mas lalo pang napapahanga itong si Danbi sa ating bida, hindi dahil sa paglalaro kundi sa ginawang matinding pag-focus nito sa laro. Subalit biglang nag-vibrate ang buong katawan ni Danbi matapos dumating sa kanyang gilid ang mga taga-suporta ni Lee Dongso, at ang malakas na pagsigaw ng mga babae sa kanyang likuran.
Nang lumingon nga ito, nakita niya ang napakaraming dalaga na halos lahat ay ang isinisigaw ang pangalan ni Dongso, maging si Nana Hyun na inaasahan na ito, ngunit higit pa pala sa kanyang expectation. Tinanong ni Danbi na kailan pa dumating ang maraming tao na biglang nagtipon dito, at naitanong rin niya na lahat ba sila ay mula sa iyong department. Sagot ni Nana Hyun, sa palagay ko sila ay mula sa iba't ibang mga department, narinig ko na sa tuwing sports day, si Senior Dongso ay palagi namang sikat ngunit hindi ko talaga inaasahan na maraming tao ang magpapakita dito, at sa aking unang pagkakataon, first time ko rin na makita ito. Maya-maya pa, habang naiipit na si Nana Hyun ng mga followers ni Lee Dongso, nagsalita ang mas nakakaalam ng ganitong sitwasyon na si Aisol. Sinabi niya na sinusuportahan lang nila siya dahil sa kanyang hitsura, kahit hindi naman nila lubos na nakikilala ng personal si Dongso. Pagkatapos mabanggit ni Danbi na tila yata raw na popular si Mr. Dongso, direkta na ipinahayag ni Aisol na oo, ngunit ayon sa kanyang pananaw mas prepared daw siya sa hindi masyadong sikat, na taliwas na sa dati niyang paniniwala bago pa nito makilala ang ating bida. Mabilis namang lumipat ang eksena mula dito sa panig ng naglalaro ng basketball, na kasalukuyan ay may sinasabi si Joe sa grupo ni Seungbin na hindi ko maintindihan kung ano ba ang kanyang ibig sabihin, na marahil ito ay patungkol sa kanyang pangungutya, dahil sa binanggit ng kanyang teammate na hindi sa palagay ko iyon ang tamang salawikain. Samantala, itong ating bida, sinabi naman niya kay Dongso na hayon, ang lahat ng mga taga-suporta na ito ay nagbibigay sa akin ng ilang uri ng kapangyarihan. Subalit pinagsabihan siya ni Lee Dongso na huwag isipin ang mga iyon, sa halip tumuon sa pagkakataong mayroon tayo ngayon. Gayon na nga, makikitang naging seryoso na si Seungbin at sa loob-loob pa niya yamang naririto daw ang kanyang Nuna Danbi, oras na raw upang ipakita kung ano ang kanyang magagawa. Bagaman umaalingawngaw sa buong playground ang pangalang Lee Dongso, subalit may isa ditong naligaw, kung saan may sumisigaw rin sa pangalang Nam Seungbin. Sa puntong ito, kahit pa daw na hindi makatingin ang ating bida sa ganoong paraan dahil nasa gitna siya ng laro, alam niya ang isang katotohanan na ang tanging tao na gagawa ng pagsuporta sa kanya sa karamihan ng tao, syempre walang iba, kundi itong kanyang best friend na si Nana Hyun. Dahil naman sa ginawang iyon ni Nana, sabay napatingin si Danbi at Aisol, na maging ang mga taga-suporta ni Dongso ay nagtataka kung sino ang Seungbin na iyon, may nagsabi rin na walang clue, siguro siya ang kasintahan ng batang babae. Si Aisol hindi makapaniwala na magagawa iyon ni Nana Hyun gayong kung siya daw hindi kayang bumasta na lamang ng ganoong pagsasalita. Pero napagtanto siguro niya na kung hindi siya gagalaw, tiyak na ma-out of place na naman, kaya naman, ginaya rin niya ang kung ano ang ginawa ni Nana Hyun na pagsuporta kay Seungbin. Na mas malakas pa niyang ipinagsigawan ang pangalang Nam Seungbin, at nagulat dito ang mga taga-suporta ni Lee Dongso, dahil sa may binitawang pangako ito, na kung sakaling magwagi sa tugmaan ay bibigyan daw niya ang ating bida ng gantimpalang halik.
At pagkatapos, palihim sinabing wala na ako pakialam sa sasabihin ng iba. Habang si Danbi naman ay medyo namula ang pisngi dahil sa pahayag na iyon nitong si Shin Aisol. Ngunit si Nana Hyun naman, nakangiti lamang nagsalita na let's go, Philosophy Department. Sa panig nitong mga naglalaro, halos matawa rin si Dongso matapos marinig ang kakaibang papremyo na matatanggap ni Seungbin. Ngunit itong ating bida, labis na nasorpresa dahil sa ano raw naman kaya ang ibig sabihin ng kanyang senior. Samantala, itong mga babae na sana ay full support kay Dongso, na bago ang kanilang plano na bagaman raw hindi nila kilala kung sino ang Nam Seungbin na iyon, subalit tila daw masaya itong gawin, kaya naman napagkasundoan nilang suportahan nila ito. Mayroon ding nagsalita na kung si Nam Seungbin raw ba marahil ay iyong lalaking may suot na headband. At pagkaraan lamang ng ilang sandali ng ibabaw ang pangalang Nam Seungbin sa buong playground dahil sa bukod kina Aisol at Nahyun, lahat ng mga dalaga ay nag-cheer up na rin sa ating bida. Gayong kabilang si Seungbin sa mga opa, hindi nagdalawang isip ang mga dalaga na ipagsigawan ang kanyang pangalan. At dahil dito, tila nagkaroon nga ng kapangyarihan itong si Seungbin, gayong biglang ginanahan ito na maglaro. Wika rin niya, ang ginawang cheering na sinimulan ni Nahyun ay nagtaas daw sa kanilang moral. Pati na rin si Dongso biglaan rin nag-awakened ang playing skills, dahil simula nang magkaroon ng mga taga-suportang dalaga, ay bigla rin itong lumaksi at nagagawa na niyang lampas-lampasan si Joe nang walang kahirap-hirap. At itong si Seungbin na buzzer beater, natuwa sa mabuting pagbabagong ito, at sa pagkakataon rin na ito, nagawa ng philosophy department na makascore ng sunod-sunod, kaya dahil dito, nagawa rin nila ang makahabol at maungusan pa ang puntos, kaya ang naging resulta bandang huli, ay naging epic comeback. Sa huling mga minutong natitira, makikita si Seungbin na gumawa ng isang gesture, na pagtapik sa noo habang nakatingin sa kanyang best friend, na siyang nagbigay dahilan kung bakit naging masigasig ang lahat ng team members. Maya-maya pa, inanunsyo na na ang game match ay tapos na, at ang philosophy department ang siyang nanalo, at tinanghal na kampyonato. Pagkatapos ng basketball match, pinuntahan ni Seungbin at Dongso ang pangkat ni na Joe Luis para makipagkamay. Nasabi ni Dongso kay Joe na tila nanalo lamang kami ng dahil lamang sa swerte. Sagot ni Joe, napakaganda raw ng kanilang naging tugmaan at inalok din niya ito kung pwede silang maging magkaibigan. Samantala, itong si Seungbin, dahil sa galing niyang ipinamalas na tuwa sa kanya ang kanyang naging kalaban mula sa literature department, at inanyayahan siya na maglaro sila minsan ng magkasama. Magiliw naman niya itong sinang-ayunan, nasabi din niya na mahusay nga iyon, upang sa gayon makapag-practice na nga rin. Habang abala ang dalawa, mula naman dito sa kabilang banda, na makikitang nakapila ang tatlo malapit kay Shin Aisol.
Si Aisol na nagugulumihanan kung bakit ba ang mga ito ay pumipila. Ayon kay Long Hair, hindi ba't sinabi mo na kung sakaling kami ay manalo, bibigyan mo kami ng premium kiss, di ba? Sigaw ni Aisol, sino ang nagsabi na iyon ay para sa'yo? Ngunit mas lalo pang nadagdagan ang nag-aabang sa kanyang papremyo, gayong nakipila na din itong si Dongso. Dahil dito, asar na sinabihan niya si Dongso na huwag kang tumayo dyan sa linya, at masayang masaya ang lahat dahil sa kalokohan na ito. Yamang nagkakasiyahan ang lahat, pumila na rin si Seungbin, at tinawag din niya si Danbi kung nais nito ng gantimpalang kiss mula kay Shin Aisol, at game naman dito si Danbi, pati na rin si Nana, tumayo na rin sa linya at sinabing sa noo daw siya e kiss. Sa ginawang iyon ng lahat, halos mapaiyak na si Shin Aisol dahil sa kahihiyan matapos mapagdiskitahan ng mga kasamahan, at para makatakas sa ganitong sitwasyon, pasigaw siyang nagsalita na hindi daw niya iyon gagawin dahil sa isa lamang daw iyong biro. Pagkatapos nito, palihim na kinausap ni Nana si Seungbin, na magpunta raw silang dalawa sa lugar na kung saan walang tao. Nang marating ng dalawa ang gilid ng paaralan, natanong ni Seungbin na bakit mo hiniling sa akin na sundan kita dito. Sagot ni Nahyun, dahil may kailangan akong sabihin sa'yo na isang bagay, na hindi ko nagawa dati.